Nakastretcher si Executive Secretary Salvador Medialdea nang ilabas sa pasilidad kung saan nakadetain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maayos naman ang lagay ni Duterte base sa naunang pahayag ni Medialdea. Ang latest sa The Hague, the Netherlands. Tinutukan live ni Mariz Umali. Mariz.
Cora Morgan, Emil, magandang umaga mula rin, mula pa rin dito sa The Hague, the Netherlands. Lalo na nga nga mas lumilinaw kung sino ang bubuo sa defense team ni dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa kanyang kinakaharap na reklamo na crimes against humanity dito sa International Criminal Court matapos nga nga i-nominate ng uh, dating Pangulo si Attorney uh, Nicholas Kaufman, ang uh, British-Israeli lawyer na maging uh, counsel o abogado ng dating Pangulo. At uh, nasa I C C na raw kung kukumpirmahin siya bilang uh, counsel ng dating Pangulo. At kani-kanina lamang ay inabutan natin si Attorney Kaufman na lumabas dito sa detention cell matapos nga niya nga bisitahin ang dating Pangulo. At ayon sa kanya ay kumpiyansa silang mai maa-acquit itong uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil ibibigay nila ang strongest defense para sa kanya. At mag-file din daw sila ng mga necessary petitions bago pa ang nakatakdang confirmation of charges hearing sa September twenty-three. At kumpiyansa rin daw silang mapapauwi as soon as possible itong si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte pabalik sa ating bansa.
In various locations in or around Davao.
Maayos ang lagay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Scheveningen Prison sa huling pagbisita sa kanya ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
He's in very high spirits. Medyo nakahabol na ng konting tulog.
Gaano katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol na pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Pero sa panibagong pagbisita niya, tila si Medialdea ang sumama ang pakiramdam at inilabas sa detention facility na nakastretcher. Nagsilbing guardian niya si Senador Robin Padilla sa ambulansya at sinamahan din ng mga taga-embahada ng Pilipinas.
Sir, what happened to you?
Nang tanungin ko kung ano ang nangyari, tikom ang bibig ng mga naroon. Bago nito, kahapon ay kinumpirma ni Medialdea na ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman ang itinalagang counsel sa I C C sa pinirmahang nomination ni Duterte. Taliwas naman sa mga naunang pahayag, nilinaw ni Attorney Harry Roque na hindi magiging bahagi ng defense team ni Duterte si Vice President Sara Duterte, na dadalaw lamang sa ama bilang next of kin o immediate family.
Dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon.
Hinihintay pa ang approval sa hiling na araw-araw na mabisita ni Vice President Sara ang dating Pangulo. Maging si Senador Robin Padilla, nag-apply din umanong mapahintulutang mabisita ang dating Pangulo para hingan ito ng abiso kung anong gagawin ng partido P D P laban sa kampanya.
Alas sais kagabi rito na magtipon ng ilang militante mula sa iba't ibang bahagi ng Europa. Mula I C C, nagmarcha sila papuntang detention facility. Giit nila ang hustisya para sa mga biktima ng extrajudicial killings.
Ikaw ang uh, chairman?
Emil, yun namang mga taga-suporta ni dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte, eh, na mamataan natin na regular na bumibisita dito sa detention facility. Ano? At uh, pagkatapos nga nung uh, kanilang uh, protesta sa Laan van Reagan and Gorbachev nung uh, Sabado, ay inaasahan na sila ulit ay magtitipon-tipon para sa isang malawakang rally sa darating na March twenty-three na mismong si Vice President Sara Duterte ang nag-imbita. At uh, sinasabi sa atin na talagang manggagaling pa ang iba't ibang mga contingent ng mga taga-suporta niya mula sa iba't ibang panig dito sa Europa. At yan muna ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa The Hague, the Netherlands. Balik sa iyo, Emil.
Maraming salamat, Mariz Umali.